Wow! Visit lang namon ang ano. Pag tinouch ko, nahiya siya. <laughs> Ayan ang cute nila. Ang daming bibe. Ayan, may nag-aararo. Gusto niyo rin ng itlog? Ayan, dami kaming itlog dito.
Dapat kalo ka kamutam ang ikaw ta?
Ang brown.
Ang brown.
Kamu na kagod ako makaon. Serafina at Barkeron. Bago sumakay ng eroplano. Show muna. Good morning, beautiful people! So ngayon, maglalakad-lakad kami. Morning walk. Papuntang bukid. Good morning, doggy. Buti yung kalsada ngayon is sementado na. Dati lubak-lubak ito dito. Ayan, ang daming ibon. Ang daming ibon sa palayan. Ayun, ang gaganda ng mga ibon. Wow! Visit lang namon ang ano. Visit lang namin yung dating garden ng papa namin. So dati marami siya diyang tanim, mga gulay. Sa umaga, pupunta yun dito. Mangunguha ng gulay niya. Then, yun na yung magiging ulam namin sa umaga at tanghali. Remembering our Papa, Papa Sergio. Pero in-improve to ni Kuya. Ginawa niyang palaisdaan. Kaya lang sa ngayon, walang laman.
Diyan.
Kailangan pa ata ano to, kayan ulit. So meron siya ditong apat na butas.
Puro doon.
Yun, marami namang sagingan dito.
Yung saging.
Saan?
Yun yung tambok doon.
Ayun, mayroon ng ano, pwede nang kuning ano, saging na saba.
Sumba na. Sum.
So, pwede na to i-harvest end of the month. Tama ba? End of the month. So, medyo mapula-pula na siya eh. Yung may buko na yan, alam ko dating gulayan din yan dyan ni Papa eh.
Madam, ayun na oh. Bilis maglakad. Ganda ng kanal. Malinis. Kaya lang maliit ang pilapil. Baka mahulog ako.
Dati
Ayan. Merong maliliit na mushroom oh.
Lalaki pa yan.
Yan. Lalaki pa to.
Mm.
Ang cute oh.
Ito po.
Pwedeng gulayin. Sinundo kami ni Kuya. Oh, anong ginagawa mo dyan, sir? Ah, hugas. Ayun, maliliit na mushroom. Ang dami. Ayan, may mga bulaklak din pala dito sa palayan eh. Oh. Beautiful flower in yellow color.
Ay, imo mo man. Flower na kakangkong, oh.
Ayan oh, daming kangkong. Pwedeng gulayin. Libre ng ano, panggulay ng kangkong. Ayan, makahiya. Pag tinouch ko, nahiya siya. <laughs> Ayun, nahiya siya sa akin. Hiya, hiya, wag mahiya. <laughs> Visit namin si Maninay Erna bago bumalik ng Manila. Papunta kami ngayon sa Hini Cemetery. Then after, pupunta kami sa Donsol. Mangulabo muna kami sa Donsol. Ang tawag naman dyan sa Tagalog ay ano, kakain ng buko.
Professional brownout.
Visit kami kay Mama Tess at kay Papa, Nanay Linda at Lolo bago kami bumalik ng Laguna.
Ano ko pa nagpahimo kompleto, ano, Amalia Alo Imo.
Choy Mio, visit ka din namon. And Mamang Linda, the reason why kung bakit kami nandito sa Iloilo. Ah, ang daming mga bibe. Ah, very nice. Ayan, may nag-aararo. Ayan, ang cute nila. Ang daming bibe. Hi, bibe! Hi, mga bibe! From Hinis to Donsol. Mangulabot naman kami dire ah.
Kami halin.
Dali, akas no inami agi na sa kakas.
Ay, may gatas yun.
Ay, dahil yung ball tiyo yung pa.
Ano?
Asa ikot to bala? Madyong ka?
Gapakalo ka kamot ang itom to?
Hindi
Ang brown, isa? Pan sila ito.
Gusto niyo rin ng itlog? Ayan, dami kaming itlog dito. Kaya lang for sale yan. <laughs> Kala niyo libre ah.
Diretso ko na lang ako dyan siguro ay.
Kamu na dakagod ako makaon.
Sinuntoy mo dyan.
Buko-buko.
Nay, diretso man imo noy.
Imo ano?
Golden. Golden buko.
Golden coconut. Thank you, Nong.
May bayad.
Hala. Kamote, Ario.
Isang pitchel na tubig.
Kaon ta.
Ne, sa paray mo dyan eh.
Kita. Why ko ginbol sa stapler mo?
Hoy naman ang bola.
Pero sinday me tana kita gin pa tukik.
May gintoki naman inday eh.
Yan ang naubos mo, Dam?
Oo, kaina pa.
From Dungsol, madadaanan natin ang Zarraga National High School kung saan ako nag-graduate ng high school. Ayan, daan lang muna tayo sa ngayon. At wala nang time para mag-ikot sa loob. Goodbye na nga.
Pero gid ang bakasyon kun kuan man.
<laughs> Saglit lang.
Way ka lang obligasyon.
Gani.
Bata ni Inday nga ano te sanda sa may Laguna man sa Bel Air.
Santa Rosa yon.
Ah, sa may Santa Rosa.
Santa Rosa.
Sinday mi si Butak pagaling sinday mi.
Ano ito way ko? Way pa ako.
Sama ka?
Nabayaran mo na.
Ano yan? Piyaya. Serafina at Barqueron. Barqueron. Ang gusto ko yung Barquilios at Serafina. Ayun.
Pero sarap yun. Lubid-lubid. Bandi.
Gusto ko rin to eh. Ang bandi.
Gusto na pilipit. Lubid-lubid.
Lubid-lubid. Bandi.
Gusto ko rin to eh. Ang bandila. Huling hirit daw to.
Ay, damo.
Madam.
Nagdamo paper, pepper, pepper. Opa.
Huling hirit ng batchoy.
Oo, yun na yan.
Uuwi na lang eh. Magbabatchoy pa din eh.
Huling hirit ng batchoy.
Bago sumakay ng eroplano. <laughs> Batchoy muna.
Paano to? Wala na sa bukid, wala na. Ano na, oh.
To fully inflate after deactivation. Place your own mask first before assisting others under your care.
First Officer Cyril Bendicio, and the rest of the crew members, we would like to say thank you for flying with us.
Ano sa
Arrive here at NAIA Terminal 2. Naiwan yung aking luggage sa Iloilo Airport at over baggage daw kami. Arrive safe and sound! Welcome to Calamba City!
Ay, di wow!
<laughs> Sobrang lamig sa Calamba!
Ay, di wow!
Lamig-lamig! Nangingisay ka sa lamig eh. Tara, let's go home.